Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magdadagdag pa nga daw ngayon ang Golden State Warriors ng bagong player. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets. Kahit man nga mga katrops, natalo ang Golden State Warriors sa kanilang last game laban sa San Antonio Spurs at tumabla na sila ng Oklahoma City Thunder sa record na twelve wins at four losses ay sila pa rin naman nga ang nananatili bilang ika-top one sa A ng Western Conference. Tinalo rin naman ng G S W ang O K C nga nagdaang linggo kaya sila nga ang nasa unang pwesto. At ayon nga sa kalalabas palang na balita, may ilang mga problema pa rin naman nga silang hinaharap ngayon kagaya na lamang ng sinabi ng ilang mga analyst na nakukulangan na nga sila ng ambag mula sa kanilang mga role players sa mga nakalipas na laro simulan ng magkaroon ng season-ending injury si De'Anthony Melton sa kanyang tuhod. Kaya, susubukan na nga daw po ng organisasyon ng Golden State Warriors na mag-request ng Disabled Player Exception sa N B A na nagkakahalaga ng mahigit sa six point four million dollar upang magamit nila sa pagkuha ng bagong player sa pamamagitan man yan ng trade o sa free agency market. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets. Katulad nga ng naibalita ko sento, isa nga ang sentro nga daw ng Charlotte Hornets na si Nick Richards ang numero unong target ngayon na makuha ng front office ng Los Angeles Lakers na tutulong kina Anthony Davis at Jaxson Hayes bilang kanilang pangatlong big man sa kanilang lineup. Bukod nga sa tangkad nito na seven foot ay meron rin naman nga kakayahan pagdating sa opensa at depensa. Napaka-efficient nga nito sa kanyang mga ginagawang tira sa ilalim ng basket. Meron rin naman nga itong athleticism kung saan kaya nga niyang kumuha ng mga alley-oop passes at gumawa ng mga solidong screen sa tuwing gagawa sila ng mga pick and roll plays. Napaka-energetic nga nito sa pagkuha ng rebound at higit sa lahat grabe rin naman nga ang defensive presence nito sa ilalim ng basket gayong lahat ng mga sumalaksak sa ilalim ng basket ay sinasabayan at sinusubukan nitong tanggalin. Ngunit bagamat man nga na malinaw na malaki ang maitutulong ni Nick Richards sa Lakers ay isang malaking katanungan pa rin nga kung papano nila ito makukuha mula sa Hornets.
At ayon nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, pwedeng-pwede nga daw po ditong isakripisyo ng Lakers ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Christian Wood at isang future second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.